Hello mga Chuki sa kusina! For today's vlog video, gagawa na naman tayo ng super masarap at healthy na pang dinner natin. Ayan, isinalang ko na yung ating mahiwagang uh, kasirola at naglagay tayo ng konting mantika. In-spread lang natin para uh, malagyan yung buong ka kasirola. Pagkatapos nilagay ko na yung ating bawang na hindi dinikdik at sinunod ko na rin yung aking sibuyas. Kung napapansin ninyo, hindi uh, hindi ko na siya dinikdik yung ating ang ating bawang dahil gusto ko pag kinain ko yung bawang ay buo lagi siya. So ganyan ako magluto. Subukan nyo ganyan din yung bawang ninyo. Ang sarap niya mga chuki sa kusina, yung ganyang klase ng buong bawang lang yung ating igisa sa ating munggo. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to click subscribe, like and share naman mamaya, at mag-comment ka na rin kung nagustuhan mo yung aking video. Ayan, naglagay ako ng kamatis. Alam nyo ba na mas masarap ang munggo pag may kamatis? Kung meron kayong overripe, mas maganda. Pero kung wala, kung ano yung available, yun na lang yung gamitin natin. Tinakpan ko muna siya para mas, ma mas mapabilis maluto yung ating uh, sibuyas, bawang at kamatis. Pagkatapos, haluin lang natin. Pero wag nyo nang iwanan ng malayo kasi madali lang yan masunog. So dapat presence of mind lang tayo. Ayan na, so nag-transparent ng lahat at nilagay ko na yung aking pinakuluang munggo. Ayan, di ko na pinakita sa inyo kung paano pagpakulo ng munggo kasi haba pa yung video natin. Pero kung hindi ka marunong magpakulo ng munggo, mag-comment ka lang sa baba at gagawan ko ng video ang pagpapakulo ng munggo. Ayan, so tatakpan muna natin and babalikan natin siya ng two to three minutes para mas maganda. Pero bago natin takpan, lagyan muna natin ng konting asin at konting pepper. Yes, salt and pepper lang lagi yung aking seasoning at wala nang iba. Ayan, hinalo ko konti. Pagkatapos ay tatakpan na natin. Ayan mga chuki, after two to three minutes, binalikan ko na yung ating munggo. At ilalagay na natin yung ating, guess what, talong. Yes. Yung talong na yung susunod natin, ayan, binili kong talong kanina sa Pinoy Market dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ayan. Namiss ko kasi kumain ng ganitong klase ng uh, <clears throat> luto kasi Uh, I remember when I was in the province nung bata pa ako, di ba? I remember. Uh, ganito lang yung luto sa bahay namin. So yan, bumili rin ako ng uh, talbos ng kamote dahil available dito yung talbos ng kamote. Naisip ko na magdahon ng ampalaya naman ako or malunggay, pero why not naman dahon ng kamote? Kasi lagi na lang yung ampalaya dahon at saka yung malunggay yung nilalagay natin, di ba? So let's try to other. Kasi nung bata naman ako, ganito yung luto namin ng munggo. Halo-halo yung gulay na nilalagay namin. So huwag kayong magtaka kung bakit ito yung hinalo ko sa gulay kasi ito yung kinagisnan namin nung bata kami. Ayan, tapos takpan muna natin para mas maganda, para bumaba yung, uh, yung ating gulay mamaya kasi kailangan niyang ma-steam. And then mamaya, hindi na natin siya makikita. Kasi nga, uh, maluluto na yung ating uh, talbos ng kamote. Ay, hindi pala talbos, dahon lang talaga ang mga yan. O yan. So, ganyan ang dahon na yan is one point five. Nasa mga thirty pesos din sa ating pera. Ayan. So, luto na siya. Tamang-tama lang yung uh, sauce niya. Hindi siya masabaw at hindi rin siya super dry kung napapansin ninyo. So, ganyan lang dapat sa paglaga ng munggo, eh, dapat ingatan ninyo yung tubig kasi baka mamaya magsinigang naman siya or magnilaga yung inyong munggo sa dami ng sabaw niyong nilalagay. And up next, ilalagay na rin natin yung ating itlog. Yes, itlog naman yung nilagay ko ngayon kasi nga, uh, mura lang yung itlog dito. So, why not try naman ng egg? Protein din naman yan. So, yan mga chuki ko on this, on this, uh, on this time. Until this time, ay nanonood ka pa sa aking uh, video, don't forget to share naman and uh, click and like and subscribe, whatever. Ayan, so malapit na tayo kakain. <clears throat> two to three minutes lang uli natin siya tinakpan and then ayan na, kakain na tayo. Alam nyo ba guys, every Friday nagluluto ako ng munggo rin dito sa Saudi Arabia kasi namiss ko kumain ng munggo. So ayan na nga guys, kakain na tayo. Itong niluto kong munggo, good for three meals na uli ito. So kahit mag-isa lang ako dito, uh, nakakapagluto ako ng ganitong klase ng pagkain. Kinokontrol ko din yung dami ng munggo na nilalagay ko. And, uh, and of course, let us pray before we eat always, okay? Be thankful to all the blessings that we receive from above. Ayan. So sa lagay na yan guys, nag-pray na ako. Kinat ko na lang yung aking video kasi super mahaba pa pagka, kapag uh, sinama ko pa yung ating prayer. But uh, alam nyo naman, alam naman na yung taas yan. Ayan, kahit sobrang init na, sinunggaban ko na talaga yung uh, kumain ng uh, munggo na yan guys. Kung napansin ninyo, ayan, oh, gutom na gutom na ako. Oh. Mm. Di ba? Oh.
Kaya kung hindi ka pa nakapag-try ng ganitong recipe, munggo na may itlog, ha, mamaya o bukas pagkagising mo, magluto ka ng ganito. Subukan mo lang. Baka magpapasalamat ka pa sa akin dahil binigyan kita ng bagong recipe na napakasarap. Ayan mga Chuki, kung gusto mong manood ng iba kong recipe, marami ako sa aking uh, video. Nakakatulong yan sa'yo. Lahat ng aking recipe ay uh, healthy siya at uh, healthy budget at healthy sa ating katawan. Kasi kung napansin ninyo, hindi ako masyadong gumamit ng mga ibang mga seasoning. Dahil nga yung mga seasoning din naman na yan is, uh, ano lang yan, dagdag lang yan na makakasira sa ating uh, katawan. So, always choose to be healthy, so, ika nga nila. Ayan mga Chuki, kain tayo. Huwag kayong mahiya. Pwede kayong kumain. Ayan, no? Nagdagdag pa ako. Oh. Ayan, no? Ayan, no? Oh. Ayan, oh. Oh, oh, diba? Ang sarap talaga, diba? Oh. Oh. Kulang na lang, ibuhos na lang lahat. Hindi pa binuhos, eh. Dinahan-dahan-dahan pa yung pagkuha, eh. Kinutsara ko lang siya kasi if ever na hindi ko pa maubos kasi sa sobrang dami na to, since nagabi na kasi, so hindi ko siya kinamay yung ating gulay. Pero usually, pagka konti na lang yan, kinakamay ko na pati yung gulay na yan. Kasi ako lang naman din ang kakain. Ayan mga Chuki, hindi ko na tapusin yung aking uh, pagkain sa harap ninyo kasi uh, mahaba na yung ating video. But always remember that God's love us to be loved and to love and to love others. Okay? So thank you for watching mga Chuki. Stay safe and God bless everyone. Chup chup chup.